Good morning mga idol, welcome back sa ating channel. Masyal na naman ako dito sa bukid kasi meron akong i-update na mais. Dito na ako, may dito mais dito dati wala na, napitas na. Hindi ko nakunan kasi may trabaho kasi. Tara guys, abangan nyo guys. Puntahan natin yung ano, yung maisa ng Syngenta na binhi yun. Pakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung bunga niya. Kasi yung pinapakita ko kasi na ma Syngenta, pambinhi pa lang, hindi pa siya naitatanim. Ngayon, actual nyo na na makikita yung <clears throat> hihingal pa ako, <laughs> pasensya na. Yung ano na mismo, itinanim na na simula sa binhi ng Syngenta. Tingnan nyo to guys, oh. Maganda rin tong mais na to. Tinanggalan na ng dahon. Kasi malapit ng pitasin to. Ayun oh, may nagtanggal ng dahon. Morning nga pala. Ayun oh. Hey bro! Oh! Ayun guys, oh, tinatanggalan na nila ng dahon. Kasi malapit ng pitason. Oh, malakas nga hangin dito. Kaya, mga ilang araw pa boy, bago pitasin. Pero ma... Lunes? Ay, two weeks pa. Oo nga pala. Dadaanan lang natin. Yan sila guys, yun oh. Si Paring Nasir, yung may-ari ng lupa dito. Yun oh, nagtanggal ng dahon ng mais. Kung napansin nyo dito, natanggal na. Ang lalaki ng ano. Tatama ngayon. Yayaman ka, boy! Ang ganda ng mais mo, boy, oh! Tingnan nyo guys, ang lalaki ng ano ng mais niya. Yung nadaanan ko noon na nagpatubig, ito na ngayon, oh. Tigi isang dangkal yung ano, oh. Yung bunga. Oh. Daan lang tayo kung may pupuntahan tayo. Ganon din to, oh. Ay, ito guys, sa kabila niya, ano, wala nang dahon, natanggal na. Yan, oh. Sana matimingan natin magpitas sila dito na wala akong trabaho para ma makita nyo.
Kaya lang, parang hindi matimingan eh. Lalaki ng puso ng mais. Ay, puso bunga pala. Pasensya na. Pag puso kasi salitang Bisaya yon. Ganda oh, lalaki. Patay, iniwan na ako ni paring Romnick. <laughs> Nakasabayan ko si paring Romnick sa ilo guys. Na ano siya, pumunta dito at magruruot para sa kambing niya. Saan na yun? Ay, andun siya. Daanan natin kasi pupunta pa tayo dun oh. Kung nakikita niyo yung ano na yun, yung parang may mga poste doon sa pinakadulo na yun, pupuntahan natin. Kasi andun yung mais na ipapakita ko sa inyo. Yun, ang ganda ng mais, oh, lalaki. Dito na tayo dadaan. Dito si parang Romnick kasi oh, ang ganda ng damo na makukuha niya para sa kambing niya. Yan oh. Ito ang paborito ng kambing, itong mga damo na ito. Boy, ito boy, oh! Gatas-gatas boy! Ayaw niya yata ito. Gusto niya yung sagiisi, kung tawagin dito sa Ilocano, yung kalimutan ko kasi yung pangalan nito sa Bisaya eh. Bisaya ako pero nakalimutan ko na. Matagal-tagal na rin kasi ako dito sa Luzon. Daanan natin siya. Wow, ang ganda boy! Ayaw mo yung gatas-gatas? Ayaw mo yung gatas-gatas? Mas gusto ng kambing mo yung sagisi? Ah, mas gusto ng kambing niya yung sagisi.
Masilan yung lalaki.
Ah, yung kambing mo isa masilan.
Hmm, lalaki.
Oh. Nung nagruruot ako boy, ito lagi kinukuha ko.
Yung
Itong gatas-gatas. Yan guys, ito yung tawag nila dito, gatas-gatas.
gustong gusto yung kuwan.
Ah?
Gustong gusto yung kambing kong dalawa pero yung isa masilan.
Ayaw.
Gusto niya pero magtatay niya.
Mm. Hindi nagpatawid dito si Ango. Malayuan siguro. No?
Madami pa dun oh.
Oo. Pupunta ako doon oh.
Sobra.
Puntahan ko doon. Mag-update ako doon sa Syngenta na mais doon. Merong Syngenta doon na ano na eh. Tinanim na ano. Yung ano na talaga, parang commercial na. Hindi na yung pambinhi pa lang. Puntahan ko doon, i-update ko sila. Daanan na lang tela. Punta muna ako dito.
Iwanan natin siya guys kasi pakita ko sa inyo yung mais na Syngenta. Kung nakikita nyo yung video ko, may mga video ako na Syngenta na pangbinhi pa lang. Dinidevelop pa lang nila. Ngayon ipapakita ko kung ano ang itsura nung mais ng Syngenta, yung product na Syngenta. Kasi pag nakikita nyo sa video, ano pa lang yun, pinapadami pa lang nila, pangbinhi pa lang. Ngayon, ang makikita nyo talagang ano na siya, matangkad na siya guys, hindi kagaya nung ano pa lang, hinuhugutan nila ng talbos. Ang gandang magruot dito. Ang tawag dito sa Ilocano, magruot, yung manguhang mga para sa alagang hayop kasi ang ganda ng damo dito. Dati lagi ako talaga dito kaya alam ko yung lugar na ito kung puntahan kung saan kumuha ng damo. Kasi dati may alaga din akong kambing. Hindi biro guys ang pag-alaga ng kambing dito pag ganitong panahon. Pag wala kang lupain na pagpastulan, kawawa yung alaga mo, ma mamamayat. Ang ganda, oh, daming maruot. Kawawa naman tong mais, hindi na isprayan. Baka kinapos na sa budget yung may-ari nito. O alanganin sa budget. Dapat ito na-sprayhan na ito kasi kung hindi ito ma-sprayhan, tatalunin ng damo itong mais. Parang ano kasi ito eh. Ay, Syngenta. Syngenta to guys kasi kung napapansin nyo ito, dalawa. Dalawa sa isang guhit. Ito siguro lala, ah, lalaki to, ito. Tapos yung kasunod ito, babae na to. Kada limang guhit kasi yun ang ano nila. Yung ano ng method nila na ginagawa. Kada limang guhit may lalaki. Malapit na tayo guys. Stay put lang kayo guys. I-post ko muna to para hindi gaano humaba ang video. Ganyan yung mais, kawawa oh.
Ito lahat sa gisi ito, ito. Yung parang tubig na umaalon-alon na yan, oh. Oh. Pag ito na-discover ng mga taga-cattle, pag wala nang makukuhang ano, wala nang makukuhang lalaking mais, baka ito ubos kagad ito. Baka wala pang isang araw tong damo na ito, ubos na to. Kasi dami nila pag pumupunta. Tagdadalawa hanggang tatlong kuliglig. Bikat na mais to guys, yung variety, ibang variety ito. Tingnan nyo, ang lalaki. Tatangkad. <laughs> Ay, nagpatubig. Tingnan nyo guys, tinaayos na nila yan, oh. Sinara nila para yung tubig papasok dito sa maisan. Yan. Kung naalala may video ako dito na nai-upload. Yung sabi kong pag alanganin sa tubig, sinasara nila yan, oh. Medyo malakas na yung agos dito papunta sa maisan. Pero pag hindi umabot, inaano nila, pinapasipsip ng makina. Ito na guys, yung sinasabi kong Syngenta na mais. Ito, an, uh, katulad ng mga video ko na nai-upload. O, tingnan nyo, yung bunga niya, hindi biro talaga, ang lalaki, oh. Yan. Hindi na siya kagaya nung dinidevelop pa lang nila. Hindi siya kalakihan, pero ngayon ang lalaki. O, tingnan, meron pang dalawa yung bunga, oh, sa isang puno. Pasok tayo ng konti dito. Sana hindi tayo mapagalitan ni Pastor. Hindi naman siguro. Tingnan nyo, oh, halos pare-pareho yung bunga niya. Yan, oh. Halos pare-pareho yung laki. Yan. Oh.
Kagaya ng mga sinasabi ko, pag Syngenta na binhi, hindi kayo magsisisi. Kasi hindi naman to basta isino-supply sa ibang bansa o ina, ang tawag do. Hindi ito basta ini-export ang binhi na to kung hindi na nasubukan ng mga taga-ibang, taga-ibang bansa. Ayan. Kasi lahat ng nakikita mo sa upload ko, yung mga nakakapanood sa video ko, ano pa lang yon, pinapatubo pa lang nila, dinidevelop pa lang nila. Ito guys, itong mga binhi na to, ah, itong mais na to, nung binhi pa lang, pag naani na nila, dinadala na to sa ibang bansa. Kaya proud natin ito kasi halos sa buong Asia, kung napapansin nyo yung mga mais doon, malalaki ang gaganda. Dito galing yun sa atin. Tingnan pa natin sa gitna. Oh. Kagigil tingnan yung bunga niya guys. Akala mo, akala mo pag ano, yung panglaga pa lang, yung popcorn na nilalaga na nabibili sa yung mga naglalako. Ang lalaki kasi nun. Pero ito, hindi ito popcorn. Hmm, kagigil oh. Oh, ang lalaki. Halos pare-pareho yung bunga niya. Kagong lumabo ang cellphone ko. Halos pare-pareho yung laki niya. Oh. Hindi na, <laughs> hindi ko na alam kung saan ako titingin, pero ah, nakita nyo naman kung gaano kalalaki ang mga yan. Oh. Yan. Nga pala, ito lang po yung pinunta ko dito. Ano ngayon? Sunday. Kasi may trabaho ako, hindi ako gaano makakagala eh. Ito, iba rin to guys na ano, variety, pero maganda rin oh. Si ano ba yon? Shout out sa'yo, sir. Si Kalib ata yung pangalan niya. Oh, ang ganda oh. Lalaki din oh. Pero ibang variety to. Ayan guys, nakita nyo na kung gaano kalalaki ang Syngenta na binhi nung dinidevelop pa lang. Ayan. Tingnan mo yung ano niya, yung bunga niya, punong-puno na oh. Punong-puno na ng butil. Kung dati yung napapanood nyo sa video ko na ano lang, yung paltak-paltak yung ano, paltak-paltak yung laman sa isang ganito niya, tsaka ang liliit pa. Pero ngayon ang lalaki. Hmm.
Yan, shout out sa lahat ng mga magsasaka. Saludo po ako sa inyo. Dahil hindi po biro mag-alaga ng mais. Yan oh. Mm. Ito, mga ano na lang siguro to, mga dalawang linggo pitasin na rin to. Kasi nanuyot na eh. Yan, biruin mo yan. Aakyat tayo guys para makita nyo dun. Ayan na po guys. Dito tayo sa taas para makikita nyo. Yan, yun yung isa na yun, yung parang kulay green pa siya. Yun yung Syngenta ito, itong katabi niya. Ibang variety dito. Pero malalaki rin, hindi rin magpapatalo. Shout out sa may-ari. Nung nag-video ako dito na nag-spray siya, kung natatandaan nyo. Sa hindi nakakapanood, puntahan nyo na lang yung video ko. Kung saan nag-video ako dito na naninilaw pa ito noon guys. Yan oh, yan. Pero ngayon, tingnan mo naman, maganda na oh. Panahon ngayon dito sa amin, makulimlim, yan oh. O, tingnan yung mga palay dito. <laughs> Sana meron akong ganito. Namunga na guys. Baba na tayo. Ang ganda ng palay. Yan na, nagbubunga na siya. Sana magkaroon ako ng bahay na ganyan. <laughs> Ang ganda, nasa gitnang palayan. Yan. <clears throat> Doon guys, banda, doon sa pinakadulo na yun, nakita niyo yung maisan. May video pa ako na nakunan dyan, hindi ko pa na-upload. Abangan nyo, i-upload ko rin guys. Makikita nyo rin yung mga mais dyan kung gaano rin kaganda. Yan. Dito na tayo. Hindi na muna ako gagala doon kasi ako'y pauwi na. Linaw ng tubig ngayon oh. Kaya tiba-tiba ngayon ang magsasaka pag ganitong hindi pa bumababa yung tubig sa irigasyon.
Tingnan mo yung ibang variety. Yung pinakadulo niya, ayan oh. May cover pa, pero yung Syngenta, nabitak kung napapansin nyo, nabibitak na yun dito, lumalabas na yung bunga. Ito yata ang tatandaan ko, ano sabi niya? Bicals up, Bicals, uh, Bicals ata yung ano niya, yung variety na ito. Ito hindi ko alam kasi iba rin daw ang may-ari nito. Tingnan mo, lalaki din oh. Baka parehas lang din dyan. Pero parang hindi eh. Parang iba din to eh. Ang lalaki rin ng bunga guys oh. Oh. Yan. Ang lalaki din. Yayaman sila talaga dito. Swertihan talaga sa ano ng mais. Kasi minsan guys, hindi rin kagandahan yung mga siguro sa binhi. O di kaya sa panahon. Ang lalaki din oh. Uwi na ako guys, pero nakadali na rin ako. Kasi <laughs> dumaan ako sa punong kawayan ni Manong Haji. Ay, may dumaan guys. Yun. Dumaan ako sa kawayan ni Manong Haji, nakakuha ako ng rabong. Ayun guys, oh, nakuha ko. Pinakita ko na. <laughs> Kasi nilagay ko sa bag eh. Yan. Sabay na rin ako nag-update. O di may pang-ulam na, na-update ko pa kayo. Eh guys, hanggang dito na lang. Hindi ko na pahabain yung video. Abangan nyo na lang ang susunod na upload. Salamat po sa inyong suporta.